Nailibing na ang Queen of Philippine Movies na si Susan Roces katabi ng puntod ni FPJ sa Manila North Cemetery.
Hanggang sa mga huling sandali, bumuhos pa rin ang pakikiramay sa mga naulila ng yumaong haligi ng Philippine showbiz. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Lord, I offer my days to you.
Naging madamdamin ang funeral mass para sa reyna ng pelikulang Pilipino na si Miss Susan Roces sa Heritage Park sa Taguig.
We only live once, but if we do it right, once is enough. The death of the well-loved queen of Philippine movies was a shock to all of us. She quietly slipped into eternity, passing on to new life in Christ.
Sa pagkatapos ng misa, isa-isa binasbasan ng pamilya at malalapit na kaanak ang labi ng batikang aktres. Mag-aalas 11 na umaga nang ilabas sa chapel ang kanyang mga labi. Sa Manila North Cemetery, may mga maagang nag-abang kabilang na ang fan na si Ramon na dumayo pa galing Caloocan.
Manang Inday, siguro hindi ka pinahirapan ni Lord dahil napakabuti mong tao. Bihirang magalit, pero pag nagalit, lintik. Mabuting kaibigan, masamang kaaway.
Dito naman nagpalipas ng gabi ang kapwa niya fan na si Mercy.
Eh, nawala si Susan para nalungkot ako dahil idol ko siya. Tsaka si Fernando po.
Muling dinasalan ang mga labi ni Roces bago tuluyang ilibing katabi ng puntod ng asawa niyang si The King, Fernando Poe Jr. Nakipaglibing ang mga kapwa niya veterana aktres na sina Boots Anson Roa at Bibeth Orteza. Pati na Senator-elect JV Ejercito para sa kanyang ninang Susan.
Nalulungkot ako, hindi man lang ako nakapagpasalamat na until the last minute, last moment, ay as my ninang, concerned pa rin siya sa akin.
Di na nagpaunlak ng panayam si Senator Grace Poe. May 20 na pumanaw ang Queen of Philippine Movies sa edad na 80 dahil sa cardiopulmonary arrest. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.